Mommy.
Yeah.
Kiss me.
Wait lang, I'm gonna get some food. It's gonna be our dinner for tonight. Alam niyo to, masarap. <clears throat> Masustansya. Talbos ng kamote. Yan. Kuha tayo ng ulam natin mamayang gabi. At diba, ilalagay natin sa fish. Bangus, ganon. Diba ito? Yan o. Ito, yung mga ganito, kinukuha ko na to. Yan. Yung kinukuha natin, mga talbos-talbos niya lang, guys. Sa bundok, hindi ka naman mamroblema ng ulam mo kasi marami. Kasi, pag marami kang tanim, marami ka ding aanihin. Kung maraming tanim ang kapitbahay, makikiani ka na rin. <laughs> O, diba? Kuha tayo ng mga ulam, ulam, ulam. Sarap to. Masustansya. Yan. Walang first.